Abby, I love you.
I love you too. Mm.
Teacher Mike, masyado kayo mainit dyan ah. Baka gusto niyo ng malamig na lemonade.
Yung ice cream namin, masarap.
Sige guys, dalawang lemonade.
Yung malamig ha? Oo! Oh, magkasama na ulit yung lovebirds. Ang sweet naman, nakakainggit. Actually, ayaw makita ng mga teenagers yan.
Okay, dalawang lemonade.
Bunnies, anong orderin nyo? Apat na lemonades, yung, yung malamig. Sandali lang, anong sinabi nyo kanina ha? Alam mo, Coach Abby, sa tingin ko hindi dapat kayo naglalampungan sa harap namin. Lalo na sa harap ng mga estudyante nyo. Hindi maganda. Oo, ayaw namin. Mukha kayong nagsho-show off sa amin. Oo, nakakainis tingnan.
Girls, ano ba kayo? Anong sinasabi niyo dyan? Love is beautiful.
Shh, Mike, tama na. Ininis niyo ako ngayong araw. Mahihirapan kayo sa training mamaya. Oo! Okay, girls, mag-ready na tayo sa training. Eto na yung lemonades nyo. Hindi nyo dapat ginawa yun kay Coach Abby.
Oo nga, girls. Naghahanap kayo ng gulo.
Siya yung naghahanap ng trouble, di ba, girls? Oo.
Hi, girls. Kumusta? Baka gusto nyo naman kami ilibre ng lemonade.
Hello, boys. Wala sa mood si Coach Abby ngayong araw. Sabi niya mahihirapan daw kami sa training. Baka pati kayo idamay niya.
Hindi naman kami natatakot, girls. Di ba kayo naaawa sa amin? Bilhin nyo naman kami ng lemonade, oh. <coughs> Tuyong-tuyo na yung lalamunan ko.
Nakakaawa naman yung mga basketball players natin. Ice, tatlong lemonades nga para sa kanila. Okay, sinong gusto ng ice cream?
Kami! Kami! Buti pa sila, Diana. Sarap maging customer. Di tulad ng mga rats, puro tubig lang order.
Boys, tara, mamasyal naman tayo. Boys, bakit niyo binabantayan yung gate, ha?
Sorry girls, di kami pwede. Oh girls, may importante kaming mission.
Boys, anong mission? Ano na naman kalokohan yan, ha? Ayaw lang nilang sumama sa atin.
Oh, yan, yan na sila.
Boys, ano? Yung mission nyo pagbuksan ng gate yung mga football players? Seryoso kayo? Bakit? Utusan nila kayo? Oo nga, nakakawalang gana kayo.
Sabi kasi ni Dima, papahiram niya yung kotse sa amin kapag ginawa namin to. Oh girls, ako muna, tapos si Patrick.
So, pagsisilbihan niyo sila para makasakay kayo sa kotse?
tapos Ayaw niyong mamasyal kasama namin?
Tara na girls, pabayaan na natin yung mga yan.
Pare, mukhang nagalit sila sa atin. Patrick, pabayaan mo sila. Importante, mahiram natin yung kotse ni Dima. Tara na. Hoy, alisin mo yan. Dadaan kami. Ano ka ba?
Football players, hindi kayo aalis. Meron tayong competition. Kasama kayo, okay? Be ready.
Ano? Competition? Eh, hindi naman tayo naghanda ah. Guys, yung mga cheerleader bunnies, ginalit nila si Coach Abby ngayon.
Kaya nag-decide kaming mag-organize ng competition. Frogs, pakitaan niyo yung mga bunnies. Masyadong mayabang. Teacher Mike, ready ng lahat para sa competition. Bunnies?
Guys, late na ba kami? Bakit di namin alam tong competition na to? Bakit? Sa tingin nyo importante kayo para sabihin pa sa inyo? Nagsasayang lang kayo ng pagod. Huwag na kayo sumali. Matatalo lang kayo.
Frogs, masyado kayong ma-feeling. Hindi nyo pa man kami natatalo. Matatalo namin kayo. Humanda kayo.
Okay, yung first task natin, Abby, paki-explain sa kanila.
Okay, may apat na bola each team. Kailangan mai-transfer nyo yung mga bola doon. Kung sino ang mauuna, siya ang mananalo. At yung matatalo, wala silang points, okay?
Ano, ready na ba kayong lahat?
Ready na! One, two, three, go!
Go Bunnies! Go Bunnies! Go Bunnies! Go Bunnies! Kiki, bilisan mo! Takbo! Go Bunnies! Go Bunnies! Go Bunnies! Go Bunnies!
Go Bunnies! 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 Frogs!
Go Bunnies! Mary, bilis! Go Bunnies! Bilisan mo! Go Bunnies! Go Bunnies! Sige na! Bilis! Go Bunnies! Go Bunnies! Go Bunnies! Go Bunnies!
Go! Bilisan mo! Go! Go, Nat!
Go Bunnies!
Yeah! Okay, ang nanalo sa first competition ay ang Bunnies!
Okay guys, yung second task natin para sa mga boys.
Boys, kailangan manalo kayo, okay?
Okay girls, walang problema to. Sigurado, kami yung mananalo.
Hoy mga losers, galingan nyo. Kailangan manalo kami. Hindi kami matatalo dahil lang sa inyo, no?
Anong kinalaman namin sa inyo? Hindi naman kami mga frogs.
Tinutulungan na nga namin kayo eh.
Guys, Galingan natin. Dapat matalo natin itong mga basketball players. Wawasakin ko si Smiley. Easy lang yan. Akong bahala kay Romeo. Sigurado, matatalo lang kayo. Ah, ganun? Sige, tignan natin. Guys, guys, malamig na lemonade oh. Order muna kayo bago kayo mag-umpisa.
Ice, ano ka ba? Mamaya na yan.
Pizza, pagtapos ng competition, sigurado marami tayong orders. Okay guys, umpisahan na natin yung second competition.
Okay boys, tingnan natin ang mga lakas nyo. Ang pinakamabilis na makaakyat sa lubid, siya ang panalo. Okay boys, ready? Boys, we love you. Kaya nyo yan. Hoy, Dima, kailangan manalo ka. Talunin mo si Smiley.
Okay guys, one, two, three, start!
Go, Smiley!
Go Smiley! Bilisan mo!
Go, Smiley!
Bilis! Kaya mo yan! Talunin mo si Dima! Go, Smiley! Go, Smiley! Bilisan mo!
Go, Smiley!
Bilis, bilis, bilis! Dima! Romeo, ikaw na! Bilisan mo!
Go, Romeo!
Go, Romeo!
Romeo!
Romeo, bilisan mo!
Romeo! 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 Go, Romeo! Romeo!
Go, Bravasti!
Timur, ikaw na! Go, Bravasti! Sige! Sige, Timur! Walang kwenta si Bravasti! Kaya mo yan! Yes, Timur!
Go, Bravasti!
Bilisan mo!
Go, Bravasti! Mascot!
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 Patrick, bilisan mo! Patrick!
Go, Mascot!
Bilisan mo!
Mascot! Go, Mascot! Mascot, ang galing mo! Panalo tayo! Ang bagal mo!
Yeah!
So, ang Bunny Team ang nanalo sa competition na to. Congratulations! V I C T O R Y! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best!
Woo! Mga talunan kayo! Mga losers talaga!
Wala na! Talo na talaga tayo! <laughs> Blandy, huwag kang mag-give up. Meron pang contest. Oo, mananalo tayo sa next competition. Frogs, anong iniiyak-iyak nyo dyan? Akala ko ba tatalunin nyo yung mga bunnies? Anong ginagawa nyo?
Babawi kami mamaya. Huwag kayong mayabang dyan. Hindi pa tapos ang laban. Ano yung next competition? Yung susunod na task natin, papaliwanag ng mga girls.
Okay, ang next game ay Caterpillar. Ang pinakamabilis at pinakamahabang caterpillar, siya ang panalo. Okay, team. Ready na ba kayo maging caterpillar? Okay, oorasan namin kayo kung sinong pinakamabilis na makaikot. Siya ang winner. Kaya guys, bilisan nyo.
Good luck guys, galingan nyo. Mas mahaba yung caterpillar namin. Matatalo kayo. Bobo, yung sa amin mas maiksi, kaya mas mabilis kami. Mananalo kami. Yeah! So ano guys, ready na kayo?
Okay, let's go!
Two, three, start! Sakit pala sa paa nito guys.
<laughs> Girls, tara bilisan natin.
I've got a ton of gravel in my shoes, on my shoulders, heart full of blues, out in the dirt, down in the dirt.
Bilis, bilis, bilis! thirty-five seconds. Yeah!
Wow guys, good job! Mananalo tayo!
Yes!
Guys, tapusin natin to ng twenty seconds, okay? Okay!
Losers, ayusin nyo. Time starts now! Team Frogs, twenty-five seconds.
Okay, ang panalo sa competition na to, Team Frogs.
two, one. Girls, sinong bumitaw kanina sa caterpillar? Diana, ewan ko. Girls, ayoko matalo tayo. Ako rin, hindi ako magpapatalo.
Guys, guys, dapat manalo tayo. Huwag tayo papatalo sa kanila, no? Oh, Smiley, bibigay ko yung lahat ko. Smiley, tayo ang mananalo. Pasalamat kayo sa akin. Ako nagpanalo sa atin. Ako yung ulo ng caterpillar. Oo, oh, the best talaga si Kilay. Bravasti, ang galing mo talaga,
Astig. Coach Abby, wag na natin gawin yung last contest. Hindi pwede. Kailangan manalo yung mga frogs. Naiinis ako sa mga bunnies.
Okay, Team Bunny, Team Frogs, yung next natin, Tug of War.
Okay, ready na kami. Kami rin, ready na kami.
Okay, one, two, three, start!
Ah! Girls, panalo na tayo! Bilis, mananalo tayo! Ah! Tatlo lang kami, pero nanalo kami, mga lampa. Teacher Mike, obvious naman na kami yung panalo, Frogs.
Yeah!
So Coach Abby, sinong panalo? So ang winner ng Tug of War ay Team Frogs. Congratulations!
Yeah! Team Frogs!
Hindi! Teacher Mike, kami yung nanalo. Smiley, nakita mo, di ba?
Oh, Diana, panalo kayo. Teacher Mike, nandiyan ka sa harap. Kitang-kita mo, di ba lumagpas sila sa line? Guys, si Abby ang magdi-decide ng panalo eh.
Basta, Frogs yung nanalo sa competition. Okay, next. So tie tayo. All two.
Oh, Okay, ready na kayo sa next competition?
Yes! Teacher Mike, wala nang next competition. Kami na dapat yung panalo. Hindi fair to. Coach Abby, alam mo na kami yung panalo. Ayaw mo lang tanggapin. Tinaydor mo yung sarili mong team? Ano girls? Anong sinabi nyo? Okay girls, tara na.
Ano Diana, wala na? Aalis na tayo.
Oo, Smiley.
Kitty, tara na. Abby, nagalit yung mga bunnies. Sila dapat yung panalo, Abby.
Mike, gusto mo pa rin ba ako maging girlfriend?
Oo.
Pwes, tumahimik ka. Frogs ang panalo.
Okay. Kawawa naman sila, Diana.
Ah, ang sarap ng feeling ng winner. Oo nga, first time sa buhay ko.
Panalo yung losers!
Hoy losers, huwag kayo masyadong mayabang dyan.
Ako'y ulo ng caterpillar. Ako nagpanalo. Astig ka talaga, bro Basti. Ang galing.
Tapos na yung contest. Nag-away-away sila, tapos walang bumili sa atin.
Bunnies yung nanalo eh.
Oo, sinet up sila ni Coach Abby. Girls, unfair talaga to. Hate ko talaga yung Coach Abby na yan. Sinet up niya tayo.
Girls, tama na. Tapos na. Tama na yan, okay?
So, ano nang gagawin natin ngayon? Nat, Mary, ano pang ginagawa niyo dito? Eh di pumunta na kayo sa mga footballers niyo. Bakit namin sila pupuntahan? Eh kalaban natin sila. Oo nga, naiinis kami sa kanila. Alam niyo guys, kung may cellphone lang ako ngayon, ni-record ko na kung anong nangyari. Unfair sila. Tayo yung panalo. Okay, ganito. Hi everyone! Alam niyo ba, dinaya kami sa competition.
Diana,
feeling ko tuloy loser tayo. Oo nga. Alam niyo guys, naiinis na ako sa lugar na to. Umalis kaya tayo. Ano sa tingin niyo guys?
Oh guys, pwede naman tayo lumabas ng gate eh.
Tara, alis tayo!
Oo nga, curious ako. Ano kaya itsura sa labas? Eh guys, yung scary house, hindi pa tayo papasok doon. Tara, pasok tayo. No, no, no. Romeo, wag doon. Wag doon ha.
Alam niyo guys, something is happening dyan sa house. Oo nga, nakikita namin sa window namin, may gumagalaw na tao. Ang bilis nilang gumalaw. Mysterious, diba? Oo, ganito. Shuk, shuk, shuk.
Guys, sigurado ako, maraming multo dyan.
Mascot, very funny. Smiley, maawa ka naman.
Diana, ako mismo nagsasabi sa inyo, kayo yung panalo.
Nakakainis talaga yung Coach Abby na yan. Maldita.
Alam nyo guys, dapat si Coach Abby na lang maging coach ng mga frogs. Tama ako, di ba?
Oo nga, para maging mother frog siya. Guys, since binake ni Coach Abby yung rules, edi i-break din natin yung rules. Lumabas tayo dito sa country house. Tingnan natin kung anong meron sa labas. Tara.
Oo guys, tara, let's go!
Guys, sorry. Di na ako sasama sa inyo. Di na ako makatagal sa suot ko eh. Pawis na pawis na ako. Sige, ingat. Okay, mascot, bahala ka. Di ma, tara. Libot tayo, mag-drive tayo. Sige pare, tapusin ko lang linisin to. Oh, football players, nag-promise kayo papahiram niyo yung kotse sa amin. Bigyan niyo na yung susi sa amin, bilis. Nababalo na ba kayo? Ba't ko bibigay yung susi sa inyo, ha? Hoy losers, hindi niyo pwede gamitin tong kotse. Nagkakalinawan ba tayo? Ah, ganon. Hindi na namin kayo pagbubuksan ng gate. Tandaan niyo yan, ha? Madadamot. Hindi na rin namin lilinisin yung kotse niyo. Tandaan niyo yan. Tandaan niyo yan! <laughs> Nakakainis sila. Tara, punta na lang tayo sa mga girls. Pare, pakilinis nga yung likod. Hello, Hello girls, nandito, nandito na kami.
Bravasti, huwag kang lumapit. Anong gusto mo?
Ano ba yon?
Boys, iniistorbo nyo kami. Nag-girly talk kami dito.
Tara, Julie, mamasyal tayo. Tapos bibili tang lemonade dun. Gigi, gusto mo ba ng ice cream? Tara.
Mamamasyal kami nang hindi kayo kasama. Doon na kayo sa kotse ng mga football players.
<laughs> Girls, saan kayo punta? Kasalanan to ng mga football players eh.
Wow! Bakit tayo nagkukulong sa country house? Eh, ang cool dito. Guys, tara!
Guys, ang ganda dito. Parang ayoko nang bumalik sa country house ah. Cool dito.
Ano girls, maglaro tayo ng tag? Okay, ikaw yung taya kasi ikaw yung naka- Okay, takbo na kayo! <laughs> Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. Ang cool dito. Sigurado dito na kami tatambay. See you on our next episode. I love you guys. Bye!